In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, arrest order laban kay Alice Guo aprobado na ng Senado.
Subpoena laban sa mga tauhan ng Zun Yuan Technology at Lucky South 99, pirmado na rin ni Senate President Escudero.
Congressman Rodante Marcoleta naniniwalang inililihis ng COMELEC ang issue hinggil sa umano'y 49 offshore accounts.
Ang PNP Reorganization Bill muling tatalakayin sa Kamara matapos i-veto ni Pangulong Marcos.
At naranasang pag-ulan hindi daw nakapigil sa mga athlete o atleta sa pagkamit ng medalya sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2024. Ang NCR nangunguna na sa may pinakamaraming gold medal.
At rollback sa presyo ng produktong petrolyo, kasado na sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Araw ngayon ng Sabado, July 13, 2024. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye na po tayo ng ating mga balita. Pinirmahan na ni Senate President Chiz Escudero ang arrest order laban kay Alice Leal Guo alias Guo Huaping matapos ang hindi nito muling pagharap sa Senado. Si Guo ang isa sa mga individual na hinihinalang sangkot sa mga napapabalitang human trafficking, serious illegal detention at physical abuse sa loob ng mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa ilalim ng nasabing arrest order, direktang inuutusan ng Senado ang Sergeant at Arms na ipatupad ang order sa loob ng 24 na oras. Samantala, kabilang pa sa inaprobahang arrest order ni Escudero ang pag-aresto sa di umano'y biological mother ni Guo na si Wen Yi Lin at maging ang mga kapatid nito na sina Sheila Guo at Simen Guo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, pinasalamatan ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga residente sa kanyang bayan sa patuloy na pagsuporta ng mga ito sa kanya. Ito'y kasabay ng kanyang kaarawan kahapon. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, sinabi ni Guo na wala siyang pagsisisi sa pagpasok niya sa politika. Pero nasaktan siya mismo ng politika. Humingi rin siya ng paumanhin sa mga taong nadamay at pilit na idinadamay sa kanyang issue. Dahil dito'y nakiusap ang suspendidong alkalde na tigilan na ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon. Samantala, muli rin niyang iginiit na siya ay Pilipino at mahal na mahal niya rin daw ang Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Subpoena laban sa mga tauhan ng Zun Yuan Technology at Lucky South 99, pirmado na rin ni Senate President Chiz Escudero.
Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprubahan na rin ni Senate President Chiz Escudero ang subpoena ad testificandum. Ito nga ay laban sa presidente ng Zun Yuan Technology na si Jamie Lynn Cruz at maging sa authorized representative ng Lucky South 99 na si Catherine Cassandra Leong. Alinsunod ito, iniutos ng Senado ang pagpapadalo ng mga ito at maging ng kanilang iba pang kasamahan sa gagawing pagdinig sa July 29. Maliban pa nanawagan din si Senador Risa Hontiveros sa Sergeant at Arms na agarang ihain ito sa mga nasabing individual. Maalala matapos ang hindi pagdating ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo sa nakaraang pagdinig, sa kabila nga ng inihaing subpoena sa kanya ay ipinasite in contempt na rin siya sa Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, iginiit ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na mali namang tawagin na isang demolisyon ang pagsiwalat nila ng mga impormasyon hinggil sa umano'y 49 offshore accounts ng isang COMELEC official at sa pakikinabang din ito sa pagpasok ng COMELEC sa kontrata kasama ang Miru System. Ito ay matapos sabihin ni COMELEC Chairman George Garcia na demolition job laban sa kanilang tanggapan ang ginagawa ng mambabatas. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Marcoleta, sinabi niyang bakit magkakaroon ng demolition job gayon ang hinahangad lang naman nila ay ang malinis na eleksyon.
Sinasabi naman yata ni Chairman George na parang may demolition. Mali naman yata yon sapagkat bakit tayo magkakaroon ng demolition? Ang hangad lamang naman natin ay magkaroon tayo ng isang mapagtitiwalaan, malinis at katanggap-tanggap na eleksyon. Yung mga agam-agam na may koneksyon sa mga makinang gagamitin, eh dapat mawala, dapat sagutin lang naman yon.
Kaugnay nito, naniniwala ang kongresista na inililihis ni Garcia ang usapin na kumwekwestiyon sa kakayahan ng Miru System ng South Korea.
So mga legitimate questions ito, mga legitimate na mga agam-agam, bakit hindi nila ipaliwanag na mabuti? At sasabihin nila ngayon na kailangan nilang kasangkapanin ng NBI para imbestigahan ang demolition. Inililihis nila sa ano eh, nililihis nila yung issue eh. Anong demolition? Nagtatanong ang taong bayan.
Sa huli, sinabi ni Marcoleta na binabalangkas na niya ngayon ang resolusyon para imbestigahan ang issue. Hinihintay niya lamang daw ang pag-verify sa ilang pang impormasyon bago ito ihain sa lalong madaling panahon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ipatutupad ng Philippine National Police ang no-fly at drone sa araw ng State of the Nation Address sa darating na July 22. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, partikular itong ipatutupad sa paligid ng Batasang Pambansa. Samantala, suspendido rin ang permit to carry firearms outside of residence sa National Capital Region simula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 11:59 ng gabi sa July 22. Nauna nang sinabi ng PNP na nasa final stage na sila ng paghahanda para sa seguridad sa SONA. Nasa 22,000 pulis ang kanilang ide-deploy kung saan ang pinakamalaking bilang ng mga pulis ay manggagaling sa National Capital Region Police Office.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala ang Philippine National Police sa mga may planong magsunog ng effigy sa mga kilos protesta na isasagawa kasabay ng SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 22. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, naglabas na ng advisory ang Quezon City Police District na mahigpit nilang ipagbabawal ang pagsusunog ng effigy. Malinaw anya sa Batas Pambansa 880 na ipinagbabawal ang pagsusunog ng effigy at maaari nilang arestuhin ang mga susuway sa nasabing batas. Sinabi ni Fajardo na maaaring magsagawa ng kilos protesta ang mga militanteng grupo sa SONA, pero limitado ito sa mga freedom parks. Nilinaw din ng PNP na nananatiling no rally zone ang Commonwealth area at papayagan lang magsagawa ng aktibidad sa bahagi ng Tandang Sora sa Quezon City. Sa ngayon, hinihintay pa ng PNP mula sa lokal na pamahalaan ng Quezon City kung may mga grupong nakakuha na ng permit to rally.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na mga kabrigada, muling aayusin ng Kamara ang PNP Reorganization Bill matapos itong i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay House Committee on Public Order and Safety Chairman at Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, agad silang kikilos upang talakayin ang panukala pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA kasunod ng pakikipag-usap nito kay Speaker Martin Romualdez. Aayusin anya ang mga probisyon ng panukala na vinito ng Pangulo. Binigyang diin ng kongresista na halos 16 na taon nang hinihintay ang restructuring ng Philippine National Police at ngayong halos abot kamay na ito, titiyakin nilang maitatama na ang panukala. Kasama sa mga rason kung bakit hindi nilagdaan ng Pangulo bilang batas ang panukala ay dahil maaari umanong hindi maging patas sa mga police officers sa planong pagbabago sa sweldo ng mga pulis, pagbuo ng bagong mga tanggapan sa loob ng PNP na taliwas sa isinusulong na streamlining ng government services at pagbabago sa Internal Affairs Service.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang DPWH naglaan ng 240 billion pesos para sa pagsasaayos sa mga major river basin sa bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglaan ang Department of Public Works and Highways ng 240 billion pesos budget para sa pagsasaayos ng 18 major river basin sa bansa para maibsan ang mga pagbaha. Ito ang sinabi ni DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sa Build Better More Infrastructure Forum sa New Clark City. Sa ilalim ng programa, pangungunahan daw ng DPWH ang flood management sa mga principal o major river basin tulad ng sa Pampanga, Mindanao River at Cagayan de Oro, habang ang mga LGU naman ang nakatoka sa mga local rivers. Sa kasalukuyan, meron ng 5,521 na bilang ng mga flood control projects nitong Mayo na sinimulang gawin noong Hulyo 2022. Maliban sa mga flood control projects, may mga proyekto din ng DPWH para sa pag-restore ng mga watershed management. May partnership na raw ang DPWH sa DENR at NIA para sa pagbuo ng mga flood control systems upang magamit ang naipong tubig sa irigasyon at pwede ring maging source ng kuryente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go sa naging ika-10 anibersaryo ng ugnayang nagkakaisang manggagawa UST Hospital na mananatiling bukas ang kanyang opisina para sa pangangailangan ng medical workers. Maliban pa roon, binahagi rin niya sa mga ito na naging sulit ang pangungulit niya sa Department of Budget and Management o DBM at sa Department of Health na ipamahagi na ang Health Emergency Allowance ng mga nagserbisyong healthcare workers noong panahon ng pandemya. Matatandaan na inanunsyo kamakailan ng DBM na magre-release na sila ng 27 billion pesos upang mabayaran ang lahat ng overdue na HEA.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Naranasang pag-ulan, hindi nakapigil sa mga atleta sa pagkamit ng medalya sa nagpapatuloy na palarong pambansa. Ang NCR nangunguna na sa may pinakamaraming gold medals. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi nakapigil ang naranasang ulan kanina sa mga determinado mga atleta, lalong-lalo na sa larangan ng athletics, na makakuha ng medalya sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2024 sa lungsod ng Cebu. Nalaman na sa open area sa Cebu City Sports Center, idinaos ang mga laro ng athletics kung saan ipinagpatuloy lang ito kahit may mga pag-ambon at kung minsan ay may mga pagulan. Siniguro naman ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia na patuloy silang nakamonitor sa mga atleta, pati na sa kanilang mga coaches, lalong-lalo na at kung minsan ay hindi maganda ang lagay ng panahon.
Nangako ang acting mayor ng welfare ng mga palaro athletes ang nangunguna sa kanilang priority. Habang naungusan na ng National Capital Region ang Calabarzon sa may pinakamaraming nakuhang gintong medalya sa nabanggit na sporting event. Sa ngayon, nakuha na ng NCR ang first rank sa palaro matapos nilang makuha ang 35 na mga gold medal base sa 11:16 a.m. update ng Palarong Pambansa 2024 Medal Tally Reporting System. Maliban dito, mayroon na rin itong 20 silver at 32 bronze medal. Habang nasa ikalawang pwesto naman ngayon ang Region 4A o Calabarzon na nakalikom ng 29 gold medal, 15 silver at 25 na bronze. Nasa ikatlong pwesto pa rin ang Western Visayas na mayroong 19 na gold at silver medal kasama na ang 17 mga pilak. Ikaapat na pwesto ang Central Visayas na mayroong 16 na mga gold medal, 24 silver medal at 9 na bronze. Ikalimang pwesto naman ang Davao Region na mayroon ngayong 14 na mga gold medal, 15 silver at 11 mga bronze medal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atuel Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakaambang magpatupad ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Di matapos ang sunod-sunod na taas presyo nito noong nagdaang mga linggo. Inaasahang 70 centavos hanggang 90 centavos kada litro ang ibababa sa gasolina. Habang piso hanggang piso at 15 centavos naman kada litro ang ibababa sa diesel at sa kerosene.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, nagpaalala ang mga eksperto na iwasan ang mga hindi makakabuti sa kondisyon ng mga nagdadalang tao o mga buntis. Ilan sa mga matagal nang ipinagbabawal ang pag-inom ng alcoholic drinks, mga inuming mataas sa caffeine, paninigarilyo at syempre ang paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Lumalabas sa ilang pananaliksik na mayroong 35% pa rin ng mga nagbubuntis ang hindi sumusunod sa paalalang ito kahit na malinaw ang banta na maaaring idulot nito sa baby. Kaya mga kabrigada, sa mga magiging ina at nanay na, alagaan ang kalusugan at ingatan si baby. At yan ang paalala ng Mom's Love ES1 Capsule na bibigyan ka ng kapanatagan na may sapat na nutrisyon si baby para lumabas na healthy. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, umiiral pa rin ang southwest monsoon o hanging habagat sa kanlurang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, dahil sa naturang weather system, posibleng magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat hanggang sa malawakang pagulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, sa BARMM, Sultan Kudarat, Misamis Occidental at Lanao del Norte. Apektado rin ng habagat ang malaking bahagi ng Mindanao, Western Visayas, Central Visayas, Palawan at Occidental Mindoro. Kaya asahan ho ang maulap na papawirin na may kasamang kaalat-kalat na pagulan. Magdadala rin ng southwest monsoon ng katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang pulupulong pag-ulan sa bahagi ng Metro Manila at nalalabing bahagi ng Mimaropa, Batangas, Cavite at Laguna. Samantala sa malaking bahagi ng bansa, posible pa rin ang mga tsansa ng pag-ulan, bunsod naman ng localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.